Dito na naman yung parahingi ng ano, ng tinapay, oh. Mm. Ayan sa'yo. Ay, ikaw, Kuning. Ayaw mo? Okay, Kuning. Ayaw ni Kuning. O, Princess. Mm. Oy, nahulog. O, Kuning. Ayaw mo, Kuning? Mm. Ayaw ni Kuning. O, si Princess, ay, Snow White na lang. O, si uh, Princess, nahulog yung sa kanya. Pero si Kuning, wala talaga eh. Mat, ano? Ayaw niya ang tinapay. Ito lang dalawang tong matakaw, oh. Mahilig sa tinapay. Mm, pati ito isa, oh, Princess. Princess? Princess? Mm, Kuning? Snow White. Up, Snow White. Up. Up. Mm. O, down ka na. Down. Down. Down ka na. Down. Nagalit tuloy yung isa, oh. Nagalit yung isa. Nagselos. Umalis. <laughs> Nagselos. Umalis. Pero ito wala lang. Deadma. Deadma lang sa kanya.